Usapin ng pang-ekonomiya, hindi pa rin nawawala yung investment na makukuha natin sa mga foreigner. Pwede na bang baguhin natin yung probisyon pang-ekonomiya na ang mga banyaga ay pwede din nang bumili ng mga ari-arian dito, real estate, ganun ho. O ganyan. O para dito na sila mamumuhunan. Kasi may mga restrictions sa 60-40. Opo, sa Pilipinas.
Well, kailangan pag-aralan ng mabuti. Kasi sa akin kasi ang dapat ang ekonomiya ay iniiwanan sa dynamics ng market. <laughs> Hindi dapat nile-legislate kung ano yung i-liberalize, ano yung i-open.
Opo. Mhm. Mhm.
Depende sa market forces. Ang tendency kasi pag isinulat mo sa saligang batas na ito pwedeng i-open, ito hindi. Kailangan mo palitan uli ang saligang batas kung nagbago na ang market dynamics.
Mhm. Okay.
Para sa akin. It should be left to the market and to experts to decide.
Mhm.
Kasi kunyari, parang katulad din yung minimum wage, hindi mo naman pwedeng ilagay sa saligang batas sa minimum wage sa eksaktong amount kasi nagbabago ang ekonomiya.
Mhm. Mhm.
Hindi ba? So man ganon, hindi mo rin pwedeng sabihin na ito ay sara sa foreign investments.
Mhm.
Paano kung mas maganda para sa ekonomiya na buksan, i-liberalize ang sektor na yan ng ekonomiya.
Mhm. Mhm.
So yung mga ganyang technical issues, dahil hindi hawak ng the more that the government intervenes in economic forces, the more that there is a tendency to distort.
Mhm.
Ang gawin na lang, i-set aside na lang kung ano yung dapat talagang i-ensure na serbisyo ng gobyerno, like healthcare.
Mhm.
Dapat yan, serbisyo ng gobyerno yan, edukasyon.
Mhm.
Dapat siyan ay serbisyo ng gobyerno. Dapat, yung sabihin ito dapat ang pinagkakagasan, edukasyon, healthcare, kalusugan, public works, etc. Pero yung kunyari, pipigilan mo ba ang isang foreign institution na pumasok para ma-establish ang university? Well, that is something that we should be arguing kung pipigilan mo. Pipigilan mo ba ang isang foreign entity na magtayo ng isang magandang airport?
Mhm.
Samantalang mas efficient yun kumpara mo kung tayo magtatayo, mag-operate.
Mhm.
So mga ganong klase, kailangan mong protektahan natin ang interes ng mamamayan, pero huwag natin pigilan ang puwersa ng pamilihan.
Mhm.
Kasi baka minsan, pag alam naman mga ekonomista ito, kapag pinipigilan mo yan, mas lalong napapasama ang ano.
Mhm.
Tingnan mo na lang nung katulad ngayon, kunyari sa presyo.
Mhm.
Kaya tayo minsan nag-i-import ng mga bigas dahil masyadong kulang ang supply naman sa lokal, di ba?
Mhm.
Oh, eh kung pagbibawalan mo yan, eh, ano mangyayari? Di tataas ang presyo ng kulang ang ating supply. So may mga gano'n, hindi mo pwedeng basta-basta sabihin na bawal ang isang bagay pagdating sa ekonomiya.
Mhm.